Maingat na sinunog ang mga luma at napaglipasan na ng panahon ng mga watawat ng Pilipinas sa Provincial Capitol Ground sa Sultan Kudarat sa bayan ng Isulan. Ito ay bilang kabahagi ng ika one hundred twenty-seventh Independence Day Celebration kahapon. Una itong ginawa sa lalawigan ng Sultan Kudarat bilang pagpapakita ng pagpapahalaga sa pagsisimula at pagtatapos ng paglilingkod ng mga lumang watawat. Sinaksihan ito ng mga lokal na opisyal at kinatawan mula sa iba't ibang sektor. Ito ay ayon sa private sector representative na si Carlito Uy. Ayon pa kay Uy, sana ay magsilbi ring inspirasyon sa iba pang mga lalawigan at L G U ang ginawa ng Sultan Kudarat. Bilang huling tribute, ang mga abo ng sinunog na mga watawat ay nilagay sa urn bago inilagak sa bagong gawa na columbarium sa paanan mismo ng flagpole ng Kapitolyo. Ang pagsunog sa mga lumang watawat ay bilang pagtalima sa Flag and Heraldic Code of the Philippines. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.